Hello mga kagusok, may nakita na ako sa TikTok, no. Ang tubig tag unsa paggunting, mga kagusok, ngano naputol man to, kagusok. Ato testingan, mga kagusok, kung maputol ba ang tubig kumano. Kay moadto ko sa CR, mga kagusok, ako testingan paggunting-gunting ang tubig sa gripo, mga kagusok, kung unon tinuod mo putol ba, no. Watch and learn, mga kagusok. Go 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 na ta, mga kagusok. Kay excited na ko, mga kagusok, mo adto sa CR, mga kagusok, kay ako testingan paggunting ang tubig kung magunting ba. Oh, di ba? Try na to, mga kagusok. Let's go, guys. Excited ako, mga kagusok. Ako testingan gud, no, proof gud kung tinuod ba, mga kagusok, no. Ato pasigaw nato CR, mga kagusok. Yan, mga kagusok, nakita ta ang payong, payong gunting, mga kagusok, no, kung asa ta makita ang gunting. Yan, mga kagusok. Ngita ta na gunting. Jari, mga kagusok, ang gunting, mga kagusok. Lantaw na to, mga kagusok, no. Yan, the watch and learn, mga kagusok, kung saan pagpatay na ako ang tubig, mga kagusok, no. Yan. Mga kagusok, magpaawas sa tubig ng kagusok, no. Kung tinuod ba maputol, mga kagusok, ang tubig. Kung saan pagunting, mga kagusok, no. Kaya ako kita sa TikTok kung magunting bang gripo, no, ang tubig. Tara, mga kagusok, kuya man lang putol, mga kagusok. Tagtonto na ta sa TikTok, mga kagusok ko. Haman, mga kagusok, epekto. Gago, tag-ilad-ilad lang TikTok, mga kagusok ko. Ya, man, mga kagusok. Kung pamagay ang ginunting ay, mga kagusok, waya ang mga yung epekto. Ah, may ini oh. Hindi ka na tagsapot ako, mga kagusok. Ya, man ganun din. <laughs> Ah, may putol din, mga kagusok. Ya, may putol. <laughs> Tala-tala, may dawan na TikTok. Ah, kaya, mga kagusok. <laughs> Yay, tag-uno man. Ya, mga epekto na ako, tag-gunting-gunting, tagkapoy na mo ko, mga kagusok ko. Sus! Tag-ilad na ko, mga kagusok, sa TikTok, mga kagusok ko. Animal ka mo. Tag-ilad ako ninyo. Pelpax ka mo. Excited na ko, mga kagusok.